Na, ano to? Uod ba to? O ano? Anong tawag nito? Kuan ng bulok na kuan, anahaw. Yan, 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 yan.
Papakita.
Kakain mo? Kumakain kayo?
Kakainin mo din.
Ay! <laughs> Hugasan mo na, tsaka prituhin mo na.
Niya. Ako magluluto.
Oo!
Paluto mo kay ano?
Sangag yan mamaya. Kinakain daw nila yan, no? Yan, titikman natin kung anong lasa niyan.
Ikaw lang, wag natin.
Yan, gumagalaw-galaw pa yung iba, oh. Yung iba patay na, ito yung saboy pa, oh. Kakainin na yung mamaya. Ito na guys, luto na guys yung kwan. Kakain, kakain daw, kakain. Yay! Ito natin ba kami? Kaya, ito, ano lang.
May asin yan.
Ay, asin. May asin daw, sabi nila.
Kita mo sa labas, ah. Sa kinakain.
Ilapit ka doon ka pa. <laughs> Nasubo ko kayo. Sarap, sarap.
Sarap na.
Sarap, sarap kayo. Sarap, sarap natin. Wala na kasi ako makain. Maawa naman kayo sa akin, guys. Uod ang kinakain ko. Makulit siya, pero masarap. Yung ulo pala, hindi kaya makain sa ulo. Yung ulo yun eh. Hindi kaya sama. Sipsipin lang natin. Masarap guys, masarap siya. Promise. Ito, ang dami pa nga eh. Oh. Gusto nyo? Ah, hindi masyado siya crispy. Ito, crispy, crispy daw. Oh, yan. Crispy, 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 crispy. Ano? Yung basta yung ulo, ito yung ulo, huwag na isama. Ito lang katawan, buong katawan lang kakain. Makulit. Saan makulit? Mainit pa.
Yan puti niyan, taba, yan taba, yung puti. Yan. Hop! Ano siya, matamis-tamis na makunat. Nagpawisan ako. Hirap pala kumain ng uod. <laughs> Ay, pawis ko. Diyos ko. Ako. Ano ba na? Dami nag-request sa labas.